Yan. Ayan. Oh, yun ang malabo. Malabo kasi pinindot.
Awitin po natin ang pambungad na awit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panginoon, Ikaw ay aming kanlungan sa bawat salinlahi. Ipabatid mo sa amin kung gaano kaiksi ang buhay upang matamo namin ang karunungan ng puso. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. O Diyos ng awa, nilikha mo kami mula sa alabok. Kaisa ng simbahan, hinimok mo kaming sumunod sa tawag ng iyong mabuting balita. Gawaran mo kami ng iyong habag habang aming inihahanda ang mga abo na tanda ng aming paglalakbay sa Kuwaresma. Ipagkaloob mo na kaming naglalakbay sa ilang ay makasumpong sa bukal ng muling pagsilang na may masidhing pagkauhaw sa katarungan. Ang amin nawang kawanggawa ay makapagbigay lingkod sa iyong sambayanan at ihantong kami sa kapayapaan. Naway pabanalin ng panalangin ito ang lahat ng aming mga gawa hanggang sa humantong kami sa iyong Inihandang hapag kung saan ikaw ay naghahari kasama ni Kristo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Ilalagay ngayon ng mga tao ang kanilang mga palaspas sa lalagyang inihanda habang binabasa ang Salmo 51. Panalangin ng paghingi ng kapatawaran. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Mga pagkakasala ko'y kinikilala, di ko malilimutan, laging alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang ginawa ko'y di mo kinalugdan. Kaya naman katuwiran ka na ako'y hatulan, marapat na ako'y iyong parusahan. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na nang ako'y iluwal. Nais mo na sa akin isang pusong tapat, puspusin mo ako ng dunong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi ng lubos-lubusan. Sa galak at tuwa, ako ay puspusin, butong nanghihinay muling palakasin. Ang kasalanan ko'y iyo nang limutin, lahat kong nagawang masama'y pawiin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin, iyong banal na espiritu'y paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kung magkagayon na, aking tuturuan, sa iyo'y lumapit ang makasalanan. Ingatan mo ako, tagapagligtas ko, at aking ihahayag ang pagliligtas mo. Tulungan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Hindi mo na nais ang mga handog, di ka nalulugod sa haing sinunog. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat ay ang pakumbaba't pusong mapagtapat. Iyong kahabagan, O Diyos, ang Sion at ang Jerusalem ay muling ibangon. At kung magkagayon, ang handog na haing dala sa dambana, tronong susunugin, malugod na ito'y iyong tatanggapin.
Nabatid ng Panginoon kung saan tayo nagmula at batid niyang tayo ay alabok. Hilingin natin sa Kanya na tayo'y patawarin at hilumin ang mga sugat na buhat sa kasalanan. Ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng tunay na pagbabalik loob upang mapagtagumpayan ang lahat ng tukso. Manalangin tayo. Palakasin mo kami sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Manalangin tayo. Ipagkaloob mo sa amin ang tapang ng loob upang mapagtagumpayan ang lahat ng tukso. Manalangin tayo. Tulungan mo kaming matanto ang tunay na halaga ng aming buhay. Manalangin tayo. Panibaguhin mo ang iyong pag-ibig sa amin at itulot mong maging saksi mo kami sa pang-araw-araw na buhay.
Panginoong Diyos, hindi mo hinangad na mamatay ang makasalanan, bagkus sila'y makabalik loob. Sa iyong habag, isaalang-alang mo ang kahinaan ng aming katayuan. Batid namin kami ay alabok at sa alabok din kami babalik, dahilan sa aming kasamaan. Magdalang awa ka sa amin, patawarin mo ang aming pagkukulang at ipagkaloob mo sa amin ang gantimpala ng lahat ng pagsisisi sa pamamagitan ni Kristo aming Panginoon.
Amen.
Madali lang po kasi
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, at Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Magandang gabi po.
Magandang gabi, Father.
Meron po tayong konting salo-salo dyan. So, kung ano pong magkasya, pagdamutan na lang po natin. Salamat po, salamat po sa ating SSDM na nag-organize ng ating konting pagsasaluhan ngayong gabi.